Kamusta mga tagapaghanap ng kaalaman? Ngayong araw susuong tayo sa isang bagay na literal na maaring baguhin ang buhay mo. Alam mo yung mga tao na parang natural lang na nagliliwanag ang talino. Yung mga nirerespeto ng iba kahit hindi sila nagsusumikap ipakita ito. Ngayon ibubunyag ko ang anim na bagay na hindi kailanman sinasabi ng mga taong ito at maniwala ka, hindi ito basta-bastang self-help video. Pinagsasama natin ang sinaunang karunungan ng Stoicism at modernong psikolohiya para makabuo ng isang makapangyarihang kombinasyon. Bago tayo magsimula, heto ang mga matutuklasan mo. Susuriin natin kung bakit ang matatalinong tao ay hindi kailanman nagrereklamo tungkol sa kanilang kalagayan, hindi nagyayabang tungkol sa kanilang I Q, hindi basta-basta tinatanggihan ang mga bagong ideya, hindi nagpapanggap na alam na nila ang lahat, hindi binababa ang iba para lang maramdaman nilang mas nakakataas sila, at hindi gumagawa ng palusot sa kanilang mga pagkabigo. Bawat punto ay sinusuportahan ng daan-daang taon ng pilosopiyang Stoic at makabagong pananaliksik. Pero heto ang tunay na mahalaga. Pagkatapos ng video na ito, magkakaroon ka ng mga praktikal na kasangkapan para baguhin ang iyong paraan ng pakikipag-usap at iangat ang iyong pag-iisip. Handa ka na bang sanayin at baguhin ang iyong mindset? Tara, simulan na natin! Punto uno. Hindi makatarungan ang buhay, ang bitag ng pagrereklamo. Kailan mo huling narinig ang isang tunay na matagumpay na tao na nagrereklamo kung gaano ka-unfair ang buhay? Siguro hindi pa, di ba? May malalim na dahilan kung bakit. Itinuro ng mga sinaunang Stoic, lalo na ni Epictetus, na ang pagtuon sa mga bagay na hindi natin kontrolado ay hindi lang walang silbi. Ito rin ay isang uri ng intellectual na panlilinlang. Tumingin ka sa paligid mo. Bawat segundo na ginugugol mo sa pagrereklamo ay isang segundong maaari mong gamitin para lutasin ang mga problema. Nauunawaan ng matatalinong tao na ang katarungan ay isang konsepto lamang na gawa ng tao at ang kalikasan ay gumagalaw ayon sa sarili nitong batas. Sa tuwing nagrereklamo ka tungkol sa hindi pagiging patas ng buhay, para mo na ring idineklara ang iyong intelektual na pagkatalo. Heto ang nakakabilib. Ayon sa neuroscience, ang madalas na pagrereklamo ay aktwal na nire-rewire ang utak mo para maging negatibo.
Sa bawat reklamo mo, pinapalakas mo ang mga neural pathway na nagpapadali para sa iyo na makahanap pa ng ibang bagay na irereklamo sa hinaharap. Para kang gumagawa ng isang superhighway papunta sa kalungkutan sa loob ng isipan mo. Si Marcus Aurelius, isang Stoic na pilosopo na namuno sa buong Imperyong Romano, ay hindi kailanman nagreklamo sa kabila ng napakalaking bigat ng responsibilidad na nasa kanya. Sa halip, isinulat niya na dapat nating tingnan ang mga hadlang bilang mga oportunidad. At hindi lang ito basta sinaunang karunungan. Ito ay isang praktikal na estratehiya para sa tagumpay sa makabagong panahon. Pag-isipan mo ito, sa tuwing haharap ka sa isang hindi patas na sitwasyon, may pagkakataon kang dalawang opsyon, ang bitag ng pagkamataas ang ego. May dalawang opsyon, maaari mong sayangin ang enerhiya mo sa pagrereklamo o maaari mong ituon ang enerhiyang iyon sa paghahanap ng mga solusyon. Ang mga matatalinong tao ay palaging pinipili ang huli. Kapag tumigil kang magsabi ng buhay ay hindi patas, may isang kamangha-manghang nangyayari. Ang utak mo ay nagsisimulang automatikong maghanap ng mga oportunidad kaysa mga hadlang. Para itong pag-upgrade ng iyong mental na operating system sa isang mas makapangyarihang bersyon. Ang realidad ay, ang buhay ay hindi patas o hindi patas. Ito ay basta na lamang. Nauunawaan ng mga matatalinong tao ito sa malalim na antas. Alam nila na ang paglalagay ng emosyonal na mga label sa mga neutral na pangyayari ay nagdudulot lang ng hindi kailangang pagdurusa. Ang makabagong sikolohiya ay nagpapatunay sa mga kaalaman ng mga Stoic na mga pilosopo noong mga nakaraang siglo. Ang ating perception, pagtingin, ang humuhubog sa ating realidad. Kapag inalis mo ang mga pangungusap na gaya ng hindi patas ang buhay mula sa iyong bokabularyo, literal mong binabago kung paano pinoproseso ng iyong utak ang mga hamon. Isipin mo ang mga pinakamatagumpay na tao sa kahit anong larangan, hindi sila nakarating sa kanilang tagumpay sa pamamagitan ng pagrereklamo tungkol sa hindi pagkakapantay-pantay. Nakamit nila ito sa pamamagitan ng pag-aangkop, pagkatuto, at pagtagumpayan.
Ito ang instinctive na ginagawa ng mga matatalinong tao. Tandaan mo ito. Sa bawat pagkakataon na matutukso kang magsabing, hindi patas ang buhay, nagiging isang pagpili ka. Pinipili mong maging biktima kaysa isang tagumpay. Ang mga matatalinong tao ay gumagawa ng kabaligtaran na pagpili bawat oras. Tatlo, imposible yan. Ang bitag ng saradong isipan. Makinig ka, dahil ito ang magbabago ng laro. Alam mo ba kung paano mo mabilis makikilala ang isang taong tumigil na sa paglago ng pag-iisip? Sila ang mga nagsasabing, imposible yan sa mga bagong ideya. At heto kung bakit sinisira nito ang iyong potensyal. Sa buong kasaysayan, bawat malaking tuklas ay unang sinalubong ng imposible yan. Paglipad? Imposible. Internet? Imposible. Paglapag sa buwan? Hulaan mo? Imposible rin daw. Kita mo ang pattern. Itinuro ng mga Stoic na ang ating mga maling paniniwala ang madalas na pinakamalalaking hadlang natin. Heto pa ang nakakabigla. Ang utak mo ay sadyang dinisenyo para labanan ang mga bagong ideya. Ang tawag dito ay cognitive conservatism, isang mekanismo ng kaligtasan mula pa noong sinaunang panahon. Pero isipin mo, hindi na tayo nakikipaglaban sa mga saber-tooth tiger ngayon. Ang mga matatalino, aktibong nilalabanan ang resistensyang ito ng isipan. Kapag sinabi mong imposible yan, hindi ka talaga nagsasalita tungkol sa mundo. Nagsasalita ka tungkol sa limitasyon ng imahinasyon mo. At sa mundo ngayon na mabilis ang pagbabago, ang pagkakaroon ng limitadong imahinasyon ay parang sumusubok kang manalo sa karera habang nakatali ang mga tali ng sapatos mo. Ang pinakamatatagumpay na innovator sa kasaysayan ay may isang bagay na pare-pareho. Hindi nila basta-basta itinatapon ang mga ideya bilang imposible. Sa halip, tinatanong nila, paano natin magagawang posible ito? Itong simpleng pagbabago ng pag-iisip ang naghihiwalay sa mga pambihira mula sa mga karaniwan. Isipin mo, sa bawat pagkakataong sinasabi mong imposible yan, nagtatalaga ka ng mental na pader na humaharang sa mga posibleng oportunidad. Para kang nag-i-install ng firewall laban sa tagumpay sa sarili mong utak. Naiintindihan ito ng mga matatalino, kaya sinasadya nilang panatilihing bukas ang kanilang isipan sa mga bagong posibilidad.
Itinuro ni Zeno, isang Stoic na pilosopo, na ang ating mga paghatol, hindi ang mga panlabas na pangyayari, ang sanhi ng ating pagdurusa. Kapag tinatakan mo ang isang bagay na imposible, lumilikha ka ng isang self-fulfilling prophecy. Literal mong pinrograma ang utak mo na mabigo kahit bago ka pa man magsimula. Ipinapakita ng makabagong neuroscience na ang paniniwala sa mga posibilidad ay aktwal na nagpapataas ng kakayahan ng utak mong makahanap ng solusyon. Para itong pag-upgrade ng mental hardware mo. Bigla mong makikita ang mga oportunidad kung saan ang iba ay nakikita lang ang mga balakid. Tingnan mo ang kahit anong larangan ng tagumpay ng tao. Ang mga pinakamalalaking tagumpay ay laging nanggagaling sa mga taong tumangging tanggapin ang imposible bilang sagot. Naiintindihan nila na ang imposible ay kadalasang kakulangan lang ng imahinasyon na binalot ng takot. Ang utak mo ay patuloy na nire-rewire ang sarili nito batay sa iyong mga paniniwala. Kapag tinanggal mo ang imposible yan sa iyong bokabularyo, literal kang lumilikha ng mga bagong neural pathways patungo sa tagumpay. Ito ang paraan kung paano nananatiling nangunguna ang mga matatalino sa isang mundong mabilis na nagbabago. Apat, alam ko na lahat yan, ang bitag ng kaalaman. Sandali lang, tatalakayin natin ang isang bagay na literal na sumasabotahe sa iyong paglago ngayon. Kapag may nagsasabing, alam ko na lahat yan, hindi sila nagpapakita ng pagiging eksperto. Ipinapakita nila ang kamatayan ng kanilang pag-iisip. Ang irony ay napakaganda. Habang mas marami kang nalalaman tungkol sa isang paksa, mas nauunawaan mong napakarami mo pang kailangang matutunan. Ito ang tinawag ng mga sinaunang Stoic na learned ignorance. Ang tunay na matatalino ay nauunawaan na ang pag-aangkin ng kumpletong kaalaman ay intelektual na pagpapatiwakal. Narito ang isang bagay na tiyak na magpapagulat sa iyo. Tinatayang dumodoble ang kaalaman ng tao bawat labindalawang oras. Hayaan mong lumubog sa isip mo yan. Sa sandaling ipahayag mong alam mo na ang lahat tungkol sa isang bagay, nahuhuli ka na agad. Nauunawaan ng mga matatalino ang napakabilis na paglawak ng kaalaman. Kapag sinabi mong, alam ko na lahat yan, hindi ka lang nagkakamali, nagiging delikado ka pa sa sarili mo. Isinasara mo ang pinto sa mga bagong kaalaman, mas mahusay na pamamaraan, at rebolusyonaryong ideya. Para itong nagsusuot ka ng piring, tapos magmamalaki kang nakikita mo ang lahat.
Ang pinakamagagaling na isipan sa kasaysayan, mula kay Leonardo da Vinci hanggang sa mga modernong thought leaders, ay may isang bagay na pare-pareho. Pinapanatili nila ang walang katapusang pagkamausisa. Nauunawaan nila na ang kaalaman ay walang hanggan at ang ating pag-unawa rito ay laging hindi kumpleto. Ipinapakita ng modernong cognitive science ang isang kamangha-manghang bagay. Kapag nararamdaman natin ang lubos na kasiguruhan, humihinto ang mga bahagi ng utak na responsable sa bagong pagkatuto. Kapag inangkin mong alam mo na ang lahat, literal mong inilalagay ang utak mo sa sleep mode. Isipin mo ang kahit anong larangan ng kadalubhasaan, patuloy itong nagbabago. Ang totoo kahapon, maaaring laos na bukas. Ang matatalino, nananatiling mapagpakumbaba dahil nauunawaan nila ang pabago-bagong kalikasan ng kaalaman. Isinulat ni Marcus Aurelius, isang pilosopong Stoic at pinakamakapangyarihang tao noong kanyang panahon, sa kanyang journal araw-araw. Bakit? Dahil naiintindihan niya na ang pagkatuto ay isang habambuhay na paglalakbay, hindi isang patutunguhan. Narito ang tunay na power move. Sa halip na sabihing, alam ko na lahat yan, itanong mo, ano pa kaya ang maaari kong matutunan tungkol dito? Ang simpleng pagbabago ng tanong na ito ang magtatransforma sa iyo mula sa isang know-it-all tungo sa isang learn-it-all. At diyan nangyayari ang tunay na paglago. Tandaan mo ito. Sa bawat tukso mong angkinin ang kompletong kaalaman, nasa isang sangandaan ka. Pumili ng paglago kaysa sa ego, pumili ng pagkamausisa kaysa sa kasiguruhan. Ganito mag-isip at kumilos ang mga tunay na matatalino. Lima, puro bobo lahat sila. Ang bitag ng pagmamalaki. Makinig ka dahil ang susunod na punto na ito ay sobrang mahalaga. Sa sandaling marinig mong may tumatawag sa iba ng mga bobo, nasasaksihan mo ang isa sa pinakamapanganib na anyo ng intelektual na pagsabotahe. At maniwala ka, sinisira nito ang potensyal mo para sa paglago. May sinabi si Epictetus, isang Stoic na pilosopo, na napakalalim. Kung gusto mong umunlad, matutong maging kontento kahit isipin ng iba na ikaw ay hangal at tanga. Isipin mo yan, habang abala ang iba sa pagtawag ng bobo sa kapwa nila, ang tunay na matatalino ay abala sa pag-aaral mula sa lahat ng tao sa paligid nila.
Heto pa ang nakakabighani. Ipinapakita ng pananaliksik na ang mga taong madalas manghamak ng katalinuhan ng iba ay kadalasang mas mababa ang score sa mga pagsusulit sa problem solving. Bakit? Dahil sa sobrang abala nila sa paghusga, hindi nila napapansin ang mahahalagang pananaw at kaalaman mula sa iba. Kapag tinawag mong bobo ang ibang tao, hindi mo sila talaga inilalarawan. Inilalarawan mo ang limitasyon ng sarili mong pag-unawa. Para kang nakasuot ng salamin na ipinapakita lang ang gusto mong makita, kaya hindi mo nakikita ang buong lawak ng katalinuhan ng tao. Tandaan mo ito. Bawat taong nakikilala mo ay may alam na hindi mo alam. Hindi ito basta magandang kasabihan lang. Ito ay isang estadistikal na katotohanan. Sa tuwing minamaliit mo ang isang tao at tinatawag siyang bobo, isinara mo na agad ang pinto sa posibleng kaalaman, koneksyon at oportunidad. Ayon sa makabagong sikolohiya, may isang kamangha-manghang bagay. Ang ugali ng pagtawag sa iba ng bobo ay madalas galing sa tinatawag na projection. Ibig sabihin, ipinapasa mo lang sa iba ang sarili mong insecurities sa katalinuhan. Ang matatalinong tao ay namumulat at umiiwas sa bitag na ito. Pag-isipan mo ang pinakamalalaking kumpanyang makabago sa mundo. Hindi sila nagtatagumpay sa pamamagitan ng pagkuha ng mga taong iniisip na lahat ng iba ay tanga. Nagtatagumpay sila sa pamamagitan ng pagdadala ng iba't ibang pananaw at pagkilala na ang katalinuhan ay may maraming anyo. Ang kakayahang matuto mula sa kahit sino, anuman ang kanilang pinagmulan o antas ng edukasyon, ay isang tunay na superpower. Kapag tumigil ka sa pagtawag ng bobo sa iba, makikita mo ang natatanging halaga na maaaring ibahagi ng bawat tao. Puno ang kasaysayan ng mga halimbawa kung saan ang mga tinawag na bobo ang siyang nagbago sa mundo. Maraming rebolusyonaryong ideya ang nagmula sa mga taong unang hinamak ng mga matatalino. Tandaan mo, si Einstein mismo ay itinuring na mahina at uh, problematikong estudyante noong una. Kaya sa tuwing matutukso kang tawagin ang isang tao ng bobo, huminto ka muna at itanong mo sa sarili mo, ano kaya ang maaari kong matutunan mula sa taong ito? Ang simpleng pag-shift ng mindset na ito ang tunay na nagtatakda ng kaibahan ng mga taong totoong matalino mula sa mga taong akala lang nila'y sila ay matalino.